Pero ate madam, pakpakialam, ma'am. Daldalo sa mato.
Dati.
Sumulagay gasta ti tsurana.
Sugat-sugat.
Sumulagay.
Bakit? Bakit? Bakit?
Wala, wala.
Bakit? Bakit? Sugatan ko yan. Bakit ba?
Huwag kasi.
Bakit?
Natatawa.
O, bakit na natatawa ikaw?
Basta.
Na? Di ba pag ito sa saan, di ba nilagay dyan yung buto? Saka nilagay mo ito. At meron to. Saka si Nice. Galing ko na. Mama, ang galing ko na.
Opo.
Ang galing ko na. Na?
Galing.
Sa isang notebook naman. Ito, kulay blue.
Nagatel, madam?
Yeah.
Tulungan kita. Tulungan kita igawa. Di ba, isulat mo yung mga buhangin.
Haan nga nasakit? Magit ka na. Sakit? Okay. Hindi, hindi naman. Napos ko lang nga talaga. Kala ko din nasundot ko, nasugatan ko, hindi. Napos ko nga talaga. Baka napadiin ko lang ng husto. Taning. Nagdara isuna ni. Idi banda jay, han nga di dinugsol ko.
Basta may cut.
<laughs> Ay, sorry. Malamsik pa yung laway ko.
Kailangan mo mamarmar.
Atoy, nagrabaw? Sakit, madam?
Si Mia na.
Oh, di ba lumambot? Pero sumakit ata dito na, ha?
Ah, tingnan mo ha. Ito, yung pula na, tsaka ito. May watermelon, malaki na siya. Tsaka slice mo para magaling kayo. Alam niyo yung sinabi ko? Ha? Ano kaya? Susulatin natin. Kasi gumawa ng, ano, ng watermelon. Giging watermelon. Slice mo yan. Hindi na kailangan bibili. Alam mo yung sabi ko? Ha? Lalaki yan, oh. Oh, tsaka lumaki na yon. Alam mo yung sinabi ko? Sabi sa'yo, tahimik ka lang sa akin eh.